Hi guys! Happy Thursday morning po sa ating lahat. At uh, nakakaalmusal kaalmusal ko lang po guys. Ito po, nag-coffee po tayo at magdaldala na naman po tayo sa umaga nito guys. Nawa po patnubay tayo ng ating Poong Maykapal na sa buong araw na ito. Ingatan niya po tayo sa maghapon po ng ating buhay at always say thank you to the Lord. At uh, maraming salamat. Be happy at ano man po mga problema sa buhay natin, ano man pong pagsubok, tandaan po natin, nandyan po si God at lahat na yan ay may purpose guys. Kaya bawal sad, always smile dahil ang ngiti po kahit na mahirap ang buhay, pag tayo nakangiti, para ang gaan lang po guys. At uh, ano man pong mga problema, pagsubok sa buhay, uh, kaya po natin yan kasi hindi nga ibibigay ng Lord kung hindi po natin kakayanin guys. Okay, good morning po sa lahat. At ang aking topic for today ay yung nag-viral guys, yung bata na nagtitinda ng sampagita at saka yung isang security guard. Nakikita ko po doon sa video guys, talagang mali po yung guard. Saan man po natin titingnan po yung video, mali po yung guard. Yung bata, I think parang umuulan, parang may ambon na siguro guys, at parang tumabi yung bata doon na umupo po doon sa harap ng isang sikat na mall. Umupo yung bata doon, nagpahinga. Tapos nilapitan po siya ng guard. Dapat, ano, yung, yung, yung approach sana po doon, kung ako lang po doon sa guard ha, kung ako lang sa guard, hindi po lahat na guard, kasi ang lahat naman na may mga guard naman talagang, ah, minsan trabaho po yun nila, ah, protocol po yun nila, na maging maayos po yung mall. Pero para lang sa akin, sana nilapitan na lang po niya yung bata at sinabi niya na, <clears throat> "Ining, bawal po dyan, umalis ka." Ganon po sana ang pagkasabi doon sa bata. Kasi kitang-kita naman na parang sinaktan niya po yung bata at ang masakit doon, hinablot niya pa yung sampagita na binili ng bata. Ay, yung tinitinda ng bata. Ano pa po, mamang guard, isip yung mayroon ka, di ba? Sana hindi mo na hinablot yung sampagita. Kaya nagalit po yung bata. Nakikita mo doon sa bata na, bakit mo ako ginaganito? Parang wala naman po akong mali na ginawa. Umupo lang ako dito. Ba't kailangan na hablutin mo o sirain mo yung sampagita ko? Parang nakikita doon sa reaksyon ng bata na nagalit siya, nabigla siya na hindi niya akalain na magawa sa kanya ng ganon. Kumbaga, malay po natin ang magulang ng bata yun, never po siya nasaktan. Yung magulang ng bata na yun ay mahal na mahal siya. Yung magulang ng bata na yun, inaalagaan siya, tapos gaganyanin lang po ng ibang tao. Para po sa akin, hindi po pwede yan. Ha? Hindi po pwede. Gawin mo yan sa anak ko. Makipaglaban po ako, hindi po pwede. Lalo na kung alam ko sa sarili ko yung anak ko walang ginagawa. Kaya hindi naman po lahat na guard, ha? Sana po yung mga guard, magkaroon po tayo ng training, ha? Maging maayos po.
Kasi alam ko kung sa mga pribadong mall o saan man kayo, trabaho nyo po yan eh. Nakaano pa yan, nakaprotocol po sa inyo na ito ang gagawin mo. Pero dapat minsan isipin din po natin. At tulad yan, kung may mga palaboy dyan o may mga nagtitinda po dyan sa mall o nandyan sa labas o kung sino man yung mga nagtitinda po dyan na kumbaga medyo malayo naman po doon, ah, harap nga lang po siya ng mall. Pero kung hindi naman po siya nakaperwisyo at kung doon naman po siya sa tagiliran, pagbigyan lang po natin. Kasi kumbaga ano ba yung maliliit na bagay na tinitinda po nila, lalo na po kasi para may nakikita pa ako sa highway. Kasi noon may isang tatay ako, tatay-tatayan ko po na sa isang mall, nagtitinda po siya doon sa harap ng mall. Ang tinitinda po niya ay chicharon lang. Tatay-tatayan ko po yon, pero hindi ko na po alam kung saan siya. Minsan hinahanap ko po siya, wala na po siya. At alam mo, saludo din po ako doon sa mga guard ng mall na yon. Na yung pag pumupunta ako doon, binablog ko po yun si tatay. Lumalapit po yun sa akin yung mga guard doon. Sinasabi nila sa akin na napakabuti mo. Kasi alam mo yan si tatay, matagal na po yan dyan. Pero parang wala pa kami nakikita na may pumupunta sa kanya, may, nag, may tumutulong sa kanya. Ikaw pa lang po yung ma'am. Kaya maraming salamat kasi tinutulungan mo yun si tatay. Kaya parang na-touch din po ako doon sa sinabi ng guard. Kaya sinabi ko doon sa guard na ang mahalaga po, at tingnan-tingnan niyo lang po si tatay kasi matanda na po siya, nagtitinda lang po siya dito. At alam ko na hindi po yun ano ha, hindi sa pag-aano, pero harap din yun ng mall. Kaya lang parang highway, syempre may mga sasakyan. Tapos pag may mga pasahero na bumababa, syempre makikita lang si tatay, bibili sila na chicharon doon sa matanda. Parang ganun lang. Pero alam ko ano yun eh, uh, depende siguro sa sitwasyon kung, kung pinagbabawal o hindi. Kasi marami naman ako nakikita ang mga mall na marami naman na nagtitinda doon sa harapan nila para hindi naman po sinisita ng mga guard. Hinahayaan lang, lalo na po yung mga naglalakad na nag-aalok lang na ganito. Please, pagbigyan po natin sila kasi parang wala naman po masama doon. Naghahanap buhay po sila. Marangal po yung nahanap buhay. Alam mo, mamang guard, malay mo po yung batang yon, naka-uniform pa po siya o nagtitinda po siya. Malay mo, pambili pa po ng pagkain po nila yun. Naisip mo ba yon? At saka sinaktan mo pa? Naisip mo ba yon? Na baka sa maghapon maititinda niya para po sa pangkain nila o baka po pambaon niya man lang. Naisip mo ba yon? Nakakagigil ka po, mamang guard. Nakakagigil ka at masaludo rin po ako dahil na-aksyonan po yun agad. At yung mga ganyang guard na parang kulang sa training o baka may pinagdadaanan po kayo sa buhay, huwag niyo po dalhin sa trabaho. Kung ano man pinagdaanan niyo po sa buhay o nag-away man kayo ng asawa mo, ano man problema mo guard, please huwag mo dalhin sa trabaho. Iba po yung trabaho at iba po yung problema. Kung meron po tayong problema, huwag na lang muna tayo pumasok. O kung meron tayong mga Pinagdaanan sa buhay, huwag po natin dalhin, 'di ba? Yun lang po ang payo ko at sana uh, next time huwag pong maulit, lalo na po sa bata na naghahanap buhay, naka-uniforme, o kung umuulan o nagpahinga lang o baka napagod, huwag po natin gawin. Sana tayo maging idolo tayo ng mga bata at tulungan, bago sabihin natin, "Ning, pwede ba umalis ka po dyan mamaya ah, kasi bawal po dito." Ganun lang po, pang, yun lang po guard, yun lang po sana. Kaya, thank you guys at uh, have a blessed day po sa inyo lahat. Have a nice day po sa inyo lahat at maraming salamat po. At uh, yung mga nanonood ng mga video ko at nag-views, thank you, thank you so much kahit hindi ko po kayo kilala. Thank you, thank you, thank you. God bless you all.